Sabak tanan.
Kuha daw mangkok, pengi daw mangkok. Ang dami daw eh.
Sabak man tanan, di nakakya na mama.
Ito ma, dito kay lagay.
Sabak man tanan.
Alas 4 ba yan gising na sa Ate Diday?
Mm.
Kasi si Mel, 4:30, alas 4 gising na si Mel.
Punta kayo doon.
Ito na, kay pwede naman din tayo mag-antay doon. Ikaw sa order ka?
Kayo doon.
Ito man gyud na Milo. Di mga kasya kay dako man ka.
Kayo doon.
<laughs> Pasabak ko siya. Di ka kasya kay dako ka oy. Pabibi pug ka.
Duwag.
Mapakan mo si Kilo. Saan ka ba punta?
Cinco?
Hindi.
Oh.
Siyempre, mamamasyal sila Marjon.
Paano na ako dito? Isang row sila.
Oh, Milo.
Dapat meron dyan kasi reserve.
Ay, magbibigay yan.